Morning, Attorney Buko. Ano po ang nangyari today sa hearing?
Nag-hearing lang, nag-hearing, nag-hearing. Nag-present ng witness yung ah, tape.
Okay, tanong ko lang po, Attorney, yung pong sa YouTube, kasi po may lumabas na article kahapon na susubukan niyo pong bawiin yung pong YouTube account.
Mm.
Ano, paano po ba ang mangyayari?
Ah, na ano kami, no, nababahala kami sa ganong balita dahil inaamin nila na wala silang access. No? Ah, kung sila ang may-ari, bakit wala silang access? Ang paniniwala namin, yung email na ginamit sa pagrerehistro sa YouTube ang totoong may-ari. Lahat naman ng may YouTube account, alam yon, no, na yung owner ng email ang owner ng account, no? At yung contents noon ay mga past episode shows ng Eat Bulaga na ang copyright noon ang may-ari ay si T V J.
Opo, na may copyright po at T V.
Kaya kung totoo man na sila ay nagka-access, baka ito ay cybercrime kung nag-hack sila or nag-make sila ng misrepresentation sa YouTube na sinabi nilang kanila. So, iimbestigahan namin at kung ano ang magiging uh, resulta ng investigasyon, we will act accordingly. Kung kailangan magsampa ng kaso, magsasampa kami.
Last na lang po, yung pong sa Facebook po, kasi po napansin ng mga fans na wala po yung official Facebook ng Eat Bulaga. Ah, may idea po ba kayo kung ito po ba in-unpublish muna or ano po bang nangyari?
Um, wala kaming idea sa Eat Bulaga side, no? Yung sa E A T kasi, yun lang ang alam namin.
Okay. Opo, si T V. Thank you very much po, Attorney Buko.
Salamat, salamat.
Salamat. So, ayun guys, napanood nyo po si Attorney Buko. So, sabay lumabas si Attorney Buko tsaka si Attorney Maggie. So, nung habang kinakausap ko si Attorney Buko, uh, naka-uwi na <laughs> si Attorney Maggie. Well, ano eh, uh, ang importante naman ay natanong ko sa side ng T V J kung ano ang kanilang uh, reaksyon at uh, doon po sa YouTube channel na nakuha ng uh, Tape Incorporated. Yung sa tape naman, yun lang din naman ang tatanong ko. And yun namang uh, sinabi niya, yun namang naging statement nila, eh, klaro naman din na sinabi nila, sinulatan nila at nakuha nila yung, yung YouTube channel. Pero at least yun po, narinig po natin so from the side of Attorney Buko mismo, uh, yung nagtataka sila, bakit yung, yung may-ari ng email, yung gumawa ng account, diba? Tapos parang kinuha sa kanya, kinuha doon sa may-ari ng email, yung pong YouTube channel. Uh, dalawa lang daw yan, either nga na-hack, yun yung isa na sinasabi, or either nag-misrepresentation sa Google, nagsulat sila, sinabi nila sa amin yan, kahit hindi naman talaga, para po makuha yung pong account na yun. Pero either way, uh, gagawan po nila ng paraan para po habulin, para po makuha uli yung pong uh, channel. At uh, kasi yan ang paniniwala po nila, yan ay rightful own uh, na pag-aari ng Tito Vic and Joey, ng kanilang uh, grupo, ng kanilang kampo. Kaya po uh, subukan po nilang uh, makuha ulit at ma-retrieve po uli mula po sa Google. So I'm not sure kung how will that work. Kung uh, yung mga korte ba uh, pag kinasuhan yung pong, yung, uh, tape, kaya bang, uh, utusan yung pong Google na ibalik nyo yung email kay... I'm not sure if, if nagkaroon na ng ganitong klaseng kaso sa, kaso sa Pilipinas. So kung sakali ito ang mauuna, it will be very interesting to see. Okay? Kasi po, agawan ng YouTube channel. Okay? Ngayon lang ako nakarinig niyan sa Pilipinas. Siguro mag-research din ako sa abroad kung nangyari na yan, kung nagkakaroon ng parang agawan ng YouTube. At kung ano-ano ang sinabi ng korte. Kasi nga po, yung mga, hindi yan parang ano eh, hindi yan parang kotse o parang bahay na titulo sa iyo pag-aari. Yan kasi, yung mga channel na yan, ay pag-aari lahat ni Google. Okay? Nung parent company ni YouTube. At pinapagamit lang niya sa mga users niya. Meron siyang mga rules, meron siyang mga policy, paano gagamitin yan. Pero yung ownership talaga ng mga channel ay hindi, kumbaga ako hindi ko naman pag-aari itong aking channel, although ako yung nagkukontrola. Kasi si YouTube pa rin ang may-ari nito, nitong aking channel. So yun ang, uh, it will be very interesting to see kapag humantong sa korte. Siguro ang pwede nilang isampa is, kung, uh, na kaso is kung paano nakuha ng tape yung pong uh, channel, kung, kung paano nila na-acquire. Siguro kung dinaan nila in a, in a means na tingin nila Attorney Buko ay illegal, so yun po nila isasampa yung pong kaso. Ganun, uh, ganun po nila idedirekta para po mabawi ito pong channel. Pero sa ngayon po, iniimbestigahan, tinitingnan po nila uh, muna kung ano po yung nangyari. Um, tapos pagkatapos po nun, uh, September twenty-five, doon po magkakaalaman eh, kung ano po ang magiging desisyon para po sa injunction. Pero bago mag twenty-five ay haharap pa po yung mga ibang witness. So abangan po natin kung ano po yung mga magiging, uh, magiging developments pa. So we are still uh, wish, waiting for uh, three more witnesses from uh, the camp of uh, tape. Okay, so yun na yung mga mabibigat na pangalan. So abangan po natin kung anong mga araw po yan. So alamin ko muna din po. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Eh tayo po, eh, malapit na din naman matapos yung injunction, tapusin na po natin para po at least uh, first hand po makita po natin kung ano po yung mga nangyayari at ano po yung kahihinatnan nito pong Marikina case ng tape versus T V J. So ayun guys, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parate. Mamaya po E A T, manood tayo mamaya tanghali. Bye mga Dabarkad. See you later. Bye-bye.